I'm back! It's good to be back talaga! Bakit napakadaming creeper? Oh no! Nasira yung bahay ko! Nawala lang ako ng matagal. Puro creeper na sa labas. This is not good! This is just a dream! This is just a dream! Ouch! Masakit yon! Hindi pala ginip yon! Oh man! Wasak na yung bahay ko! <laughs> It's good to be back mga katrip! Pero hinahabol tayo ng mga buteteng lupa! Run! <sighs> Nasaan na tayo? Teka, parang base ng mga pillagers yun ah. Naku, delikadong lumapit dun. They are the bad villagers. Nananakit sila kasi ang pangit nila. Maghanap na lang tayo ng ibang lugar. Whoop, may malapit na village. Sa base ng mga pillagers, baka atakihin sila. Kailangan balaan natin sila. Baka umatake ang mga pillagers. Ang ganda pa naman ng village nila. Payapang payapa. Manong, manong, meron po akong babala sa inyo. May malapit na base ng mga pillagers. Kailangan nyo tumakas. Sinusuntok daw nila yung may mga malalaking ilong. Tulad niya, no? Mga mamamayan ng village na to. Delikado na po ang lugar na to. Dahil may nakita akong mga pillagers malapit dito.
Get lost, kid.
Ha?
He is right. We don't believe you.
Ha? Walang naniniwala sa akin? Kayo na nga yung nililigtas ko eh. Tapos ang sama-sama nyo pa.
Come on, kid. Villagers is not real.
Hindi pala totoo ah. Pag pinatunog ko tong bell, pagtatakbuhan kayo sa takot. Ayan na ang mga pillagers! Oh, di ba? Takbuhan sila. Magsitago na kayo sa mga bahay ninyo bago dumating ang mga pillagers. Ayos, natakot silang lahat. <laughs> Teka, ano ba tong chest sa likod ko? Silipin nga natin yung laman. What is this? Spawn Craftee? Sino si Craftee? Mga katrip, para may nararamdaman akong kakaiba sa manika na to. Para may magic powers. Uy, biglang bumagyo. Anong nangyari? Gamitin natin to.
Hey, buddy, I'm here.
Wow!
You ready to play some Minecraft with me?
Naging tao ka? Mga katrip, Genie ba tong kausap natin? Ah, Genie, pwede mo bang patilain ang ulan? Ang lakas ng ulan eh. Huh? Biglang nawala yung ulan. Galing mga katrip, may magic nga siya. Isang genie. Ito ata yung gusto niya, friendship bracelet. Gusto ko maging friend ka, Genie. Simula ngayon, we're friends.
Dude, we're gonna be the best Minecraft buddies. Just tell me what you wanna do.
Wow, I wanna have some fun. Pero bago yun, kailangan muna natin iligtas ang mga villagers. Ah, uh, ano ba pwede mong gawin?
I'm ready.
Pwede kang mag-dig, mag-mine, mag-chop, makipaglaban. O sige nga, mag-mine ka.
Hold on, wait until we get nearby something I can use my pickaxe on, then I could do some mining.
Sa bagay, alam ko na, makipaglaban na lang tayo.
Punch a mob and I'll take it down.
Mag-ready na tayo, my friend, mapapalaban tayo. At syempre, ang pinakaunang kinukuha ng mga Minecraft player ay puno.
Oh yeah, doing a dance, oh yeah, oh yeah, yeah, doing a dance, yeah, huh, yeah.
Ah, uh, what are you doing? Ah, mahilig kang sumayaw ah. E di ikaw na dancer. My friend, ito nga pala ang crafting table.
And walk it back, walk it back. Yeah!
My friend, tulungan mo kaya ako kaysa sayaw ka ng sayaw. Ito, pickaxe oh. Mag-mine ka ng iron para makagawa tayo ng sword.
Hey, Log, let me ask you a question, man.
Ah, uh, what is that?
I like that one.
Nakakapag-chop ka ng puno, paano mo ginagawa yan? Saan pupunta yung puno na chinachop niya?
Okay, now we're talking.
Ah, okay, this is so weird. Pero ang sabi ko, mag-mine ka, hindi magputol ng puno. So, dig please.
I am the Shoveler!
Ah, okay mga katrip, makakapaghukay nga siya dyan. Malalim ang mahuhukay niya. <laughs> Parang meron siyang random block ah. Kung ano-ano yung mga hinuhukay niya eh. Mga katrip, pwede rin ba tuparin ng genie ang kanyang sariling wish? Unlimited wish? Naku, maggagabi na, wala pa tayong base. Gagawa muna ako ng base, tapos ikaw magawa ka ng ilaw. Masunodin pala si Mapred eh, oh. Naglalagay siya ng mga torch para maliwanag yung lugar namin. Thanks! Gawin na natin yung base mga katrip. Let's go!
Let there be light!
Okay na ma-friend, tapos na yung base natin. Magpahinga na tayo. Meron tayong dalawang bed dun. Tig-isa tayo ah. Ah, uh, okay mga katrip, parang di pa siya inaantok. Gusto niya pang sumayaw-sayaw dito sa labas? Mauna na tayo matulog, baka maingay humilik yan eh. So si ma friend ay sa kulay blue at tayo naman sa red. Good night everyone! Ma friend! Hindi ka ba natulog? Andito ka pa din? Binabantayan mo ko buong gabi. Ang sweet mo naman. Pero today is the day na tayo naman ang aatake sa mga pillagers. Sila naman ang i-raid natin. Meron na tayong sword at meron pa tayong shield. Let's bring the peace and order!
Okay, what's the plan? Just smack 'em up and I'll get 'em for you.
We're going to war!
Keeping my eyes peeled for bad guys. Ouch! My eyes! This orange peeler did me dirty.
Tayo na, my friend, sumugod na tayo habang inaantok pa sila. Tanghali na gumising yung mga yun eh. <laughs> Ah, uh, anong ginagawa na ng mga katrip? Sumasayaw pa din siya? Wow! Bakit naman biglang lumakas ang ulan? Meron bang masamang mangyayari? Uy, kumikidlat-kidlat pa. Sana wag tayo tamaan ng kidlat. Mukhang mapapalaban tayo ah.
Check out this. Wow!
Hindi ka ba kinakabahan? Pasayaw-sayaw ka pa din dyan? So chill. My friend, mag-crouch ka lang ha. Magtago lang tayo. Baka makita nila ta... Ano, ano, ano ginagawa mo, my friend? Magtago ka, sabi ko eh. Kitang-kita ka dyan oh. Eh, ang lakas ng kidlat. My friend. Uy, lagot. Nakita na tayo. My friend, we're under attack. We alerted the enemies. Let's destroy them all. Ow. Nice shot, my friend. Ang galing mo pala mag-crossbow, ha? Wow. Ang dami pa nila. Sugod! In the name of justice, we will bring the peace in our village! Yeah! Nice shot, my friend! My friend, panain mo yun, tapos mag-shield ako. Sniperan mo. Ow! Bakit ako yung pinana mo? Tinama mo yung pet ko. Ayun yung kalaban, oh. Lapit-lapit, oh. Oh, tinan mo, dead sagad. Tinamaan mo pa ako. Eh, poink. My friend, ikaw na bahala. Ako ang defense, ikaw ang offense. This is our best strategy! <laughs> Ay, nalaglag ako. <laughs> <laughs> Muntik pa ako malunod, my friend. My friend? My friend, nasa ka na, my friend? Nasa si... Ah, nalaglag din pala siya. <laughs> Tara, my friend, pasukin natin yung base ng mga villagers. Baka may nagtatago pa dito eh. Nasaan kaya yung leader nila? Parang di ko nakita yung leader nila. Nakatakas ata yung leader. Baka magtawag pa ng backup yun ah. Pero mukhang wala nang malapit na pillager base dito. Ligtas tayo dito. Woy! May kidlat. Ang lakas din ah. Kunin natin yung mga gamit nila. Sakto oh, may Bottle of Enchanting pa. Para saan kaya to? Kunin na natin yan. May mga potato pa. Saka crossbow.
Anxiety, keep on trying me, feel it quietly.
First time ko lang gagamit ng crossbow mga katrip at kayo ang papanain ko. Ya! Ito naman gamitin natin. Ay! Nalaglag na bitawan ko! Oh no! Ala, saan nahulog yun? Nabasag kaya? Sayang naman. Hindi ko man lang nasubukan. Iinumin ko sana eh. Saan kaya nalaglag yun? Wala na ata ah. Hay, malas. Makauwi na nga lang. My friend, tapos na yung mission natin. Ligtas na ang village. Wala nang mga villagers na atake, kaya pwede ka nang bumalik. Kailangan mo nang ulit pumasok sa chest. Kung saan ka talaga nakalagay. Ikaw ang protector ng village.
I'm ready. Wait, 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 wait.
Mag-take a break ka muna. See you again, my friend.
Bye-bye, buddy!
Hanggang sa muli, my friend. Nakakalungkot ah. Mga katrip, ibabalik na natin si Craftee sa chest. Hindi naman kasi siya sa atin eh. Dito siya para sa village ito. Siya yung protector ng village. Kaya dapat, nandito siya. Sa loob ng chest. Ah, uh, teka, teka. Hindi kaya nakakalungkot yun? Nakakulong ko sa chest? Dapat siguro pakawalan natin siya, di ba? My friend!
Hey, buddy, I'm here. You ready to play some Minecraft with me?
Malaya ka na, my friend. Pwede mong protektahan ang village kahit nasa labas ka ng chest.
Dude, we're gonna be the best Minecraft buddies. Just tell me what you wanna do.
My friend, binibigay mo ba sa akin tong itlog na to? Salamat, my friend ha. Pero ano bang gagawin ko sa itlog na to? Di naman ako manok. Pero sige, kukunin ko na. Regalo mo to eh. <laughs> Ano ba pwede kong gawin dito? Ah, uh, napipisa ba to? Pisain nga natin mga katrip. Pisain natin dito. Wow! Ah, uh, teka, nasaan ako? Napunta ba ako sa ibang lugar? Ah, uh, teka, teka. Kaninong bahay ito? At bakit tayo nandito? My friend, bigay mo ba sa akin to? Ito yung laman ng itlog. May bahay sa loob ng itlog. Genie ka talaga, my friend.
Que yo me voy pa' allá, me voy pa' allá, me dices ven pa' acá, vente pa' acá.
Thank you, thank you, my friend. Saktong-sakto yung bahay ko kanina, pinasabog ng mga creeper eh. Ngayon, mas maganda yung bahay natin. Wow, ang ganda ng bahay natin at ang laki. Maraming salamat talaga, my friend. Sobrang saya ko. Mga katrip, like, comment, and subscribe.
Bye-bye, buddy!